Yun! Hello, what's up mga kamuratal? Welcome back to my channel. Ayan. So, araw na kay ganda po sa inyong lahat. At welcome to my channel, idol. Kung ikaw ay napadaan lang dito sa aking munting channel. Uh, ngayon nga po ay tayo maglalako ng sinantolan. Yun oh, sarap. Sinantolan po ang panglako natin ngayon. Hindi po muna tayo maggagawa ng uh, pinangat na gabi at saka suman. Dahil wala pa po tayong gabi na gugulayin at wala pa tayong susumanin na balinghoy at saka gabi. Ayan. Kaya naman tayo ay maglalako ngayon ng sinantolan muna. Ayan, oh, sarap mga idol. Nagmamantika yung gata. Lumalagitik ang sabaw mga idol. <laughs> So ngayon nga po mga idol, tayo ay maglalako ng sinantolan. Ay aking ipapakita sa inyo kung paano ako nagre-repack ng aking panglako na sinantolan. Ayan. Aking pong ibabahagi sa inyo yung aking pagre-repack. Yun, oh. So bago ako magsimula, ay nais ko munang magpasalamat sa ating mga solid na taga-suporta dyan na walang sawang sumusuporta sa ating munting channel at nag-aabang ng mga video na ating i-upload. Ayan. So maraming salamat po sa inyong mga idol. At kung ikaw naman idol ay napadaan lang dito sa aking channel, ay ako muna ay magpapakilala para ako ay makilala nyo mga idol. Ako nga po pala si Moratal Elmer. Nag-upload po ako ng mga video na patungkol po sa buhay probinsya, tulad niya po ng fishing adventure at saka farming. Ayan, more on farming po tayo dahil nandito po tayo sa bukid. At saka gumagawa rin po tayo ng mga craft na maaari natin gawin dito sa bukid. Ayan, yan po yung aking mga ina-upload sa aking video. At saka mayroon din po tayo mga uh, uh, mixed video mga idol. Ayan, kumbaga sari-saring video na rin natin ginagawa. Kung wala man tayo dito sa bukid ay meron pa rin tayong ginagawang ibang video. Ayan. Minsan gumagawa po tayo ng mga body exercise. Ayan. Kung mga ganyan mga gusto mong content, idol, inaanyayahan po kita na pindutin ang subscribe button dyan sa may baba. At pakipindot rin po ng notification bell. Lagi kang ma-notify sa mga bago kong i-upload na video. Yun. So, tara mga idol. Tayo magre-repack muna ng ating palakok. <laughs> Hay! Ayan, ito na po ang ating sinantolan. Kakaluto lang po natin kaninang madaling araw. Ano, kita nyo naman mga idol. Nagmamantika ang gata. Ang lahok po nitong ating sinantolan ay karne norte. Hindi po tayo naglahok ng alamang dahil karamihan po ay allergy sa hipon. Kaya karne, karne norte na lang po ang ating inilalahok sa ating sinantolan. Pwede rin naman po ay sardinas ang ilahok sa sinantolan kung gusto nyo. Ayan. Pwede rin po ang liver spread. Ayan. Depende po sa inyong panlasa kung anong gusto nyo na panglahok. Pwede rin po ang giniling na karneng baboy. Ayan.
So okay na po ang ating panglako ngayon. Tapos ito po ang ating gagamitin na plastic. Ayan. Ito po ay lagayan ng palamig. Mas maliit po ito kaysa dun sa balutan ng yelo. Kasi kung yung balutan ng yelo mga idol, masyadong malaki. Ayan. Ito sakto lang. Ito po yung anuhan ng ano, uh, lagayan ng palamig. Tapos dito po natin ilalagay yung ating sinantolan kapag natapos natin ibalot or na-repack para po siya ay kitang-kita. Ayan mga idol. Ito po ay nabili kong basket sa online. Ayan. Bala ko pa po ay magdagdag pa ng dalawa. Ayan, para po sa ating mga panlako. Ayan. Dito po natin ilalagay para kitang-kita. Tapos lalagyan na po natin ng taklob dito para hindi siya mainitan kapag umaraw mamaya. Ayan. Tapos sa pagre-repack ko mga idol, ito ang ginagamit ko dahil wala akong imbudo. Tsaka kung may imbudo man, maliit masyado yung butas. Kaya ito yung ginagamit ko. Ayan. Ito po ang ginagamit kong pangtakal. Para naman po pantay-pantay yung dami ng ating niripak na sinantolan. Ayan, ito po yung ginagamit ko. So, aking ipapakita mga idol ang aking pagre-repack. <laughs> Ayan. Ang pagre-repack ng sinantolan na panglako. Tara, tayo magre-repack muna mga idol. Halo-haloin muna natin ng kauntian ito para mahalo yung gata. Pantay-pantay yung lasa. Ayan. Pangatlong lako na po natin ito. Kasi nung nag-harvest tayo mga idol, hindi po na-video dahil ako po ay nagmamadali. Kaya hindi ko na po na-video. Wala naman pong ibang magkakamera. Yan. Kunting halo-halo lang. Ayan. So balutin na po natin. Ayan mga idol, simulan na po natin ang pagre-repack ng sinantolan na panglako. Ayan, ganyan lang po. Oh. Ayan, susuot nyo lang po dyan. Tapos bago natin tatakalan. Mas madali po yung ganito. Kasi nung una mga idol, hindi ko ginagamitan ng takalan, eh mahirap. Kasi sumasabit sa sa plastic mga idol. Ayan. Mas maganda yung ganito. Tapos ipipress nyo lang ng paganyan para lumusot doon sa ilalim, sa butas. Ayan.
Ayan, mas madaling magtakal kapag ganito ang ginagawa. Ayan, yan po ang aking ginagawang teknik ngayon. Ayan mga idol. So ganyan lang po karami ang ating sinantulan. Tapos medyo papalamigin lang natin kasi medyo mainit pa. Mamaya po natin tatalian. Bago po natin ito itali, lalagyan po muna natin ng sili na uh, dagdag points din sa mga buyer, pampaganda ng uh, itsura niya. Dito po sa ibabaw natin ilalagay yung siling native or siling labuyo pagkatapos natin mag-repack. Ayan. Tapos ang ginamit natin ditong yadyaran mga idol ay kayuran ng niyog, yung kayuran na ano lang, yung mano-mano na kayuran mga idol. Hindi po yung kayuran na di makina. Mano-mano pong uh, kayuran mga idol. Ayan. Ito po kasi ako yung nag-try lang nito sa Lucena kung mabenta. Kasi ang panlako ko talaga ay suman at saka pinangat na gabi. Eh, nag-try lang po ako nito na sinantulan dahil wala pa po tayong panglako. Yan. So medyo mabinta naman mga idol. Kasi last na lako ko ay seventy pieces yung dala ko. Tapos ang binta ko ay twenty bawat isang isang takal or isang balot mga idol. Eh mabinta naman, naubos. Ah, may natira man, tatlo pala. Sinadya ko lang magtira na kasi pang-ulam namin. Tsaka matikman ko na rin yung lasa kung quality. Ayan. Para naman hindi tayo mapahiya sa mga buyer natin sa pin, uh, ano, sinantulan mga idol. Para hindi tayo mapahiya sa buyer ng sinantulan. Yan, dito po muna natin ipunin yung ating mga natakal na. Tsaka wag, wag po muna natin itatali dito kasi medyo mainit pa. Magpapawis po yung, yung ating sinantulan na maaring masira. Kaya maya maya natin itatali. Tsaka wala pa po tayong sili. Mamaya pagkatapos natin magbalot, tayo ay pupunta sa ating taniman ng sili para mag-harvest ng kaunti. Panglagay po sa ibabaw.
A few moments later.
Ayan mga idol, tapos na nga po tayo magripak ng ating sinantolan na panglako. Ayan, okay na mga idol. Medyo marami-rami din itong ating nabalot. So ngayon, tayo ay pupunta naman sa ibabaw ng burol mga idol, para tayo ay mamitas ng siling native na ilalagay natin sa ibabaw. Ayan mga idol, yung ating sinantolan, no? Nagmamantika yung gata mga idol. Yan, ang sarap niyan. <laughs> Ay! Sarap niya sa kanin mga idol. Sigurado sira ang diet nyo pag ito'y natikman nyo. Ano? Hmm. Sarap mga idol. Sakto lang yung timpla niya. Nag-aagaw yung asim, alat at kunting tamis mga idol. Saktong-sakto. Sarap. So ngayon mga idol, tayo pupunta muna doon sa ibabaw ng burol para mamitas ng siling native na ating pangdekorasyon sa ating sinantolan na panglako. Ayan, oh. <laughs> Ayos mga idol. Tara mga idol, tayo pupunta muna sa ibabaw ng burol. Tara mga idol, tayo pupunta muna sa ibabaw ng burol at tayo ay mamimitas ng siling native na ating pangdekorasyon sa ating sinantolan na panglako. Ayan, dito lang po natin ilalagay. Kunti lang naman po yung ating pipitasin. At atin lang ang pangdekorasyon. Ayan, medyo makulimlim na naman ang panahon dito sa amin. Makulimlim na naman ang panahon. Ilang araw din na maulan. Sana naman hindi umulan ngayon para maganda ang ating lako. Makapagpaubos tayo maaga. Doon tayo sa ibabaw ng burol mga idol, manguha ng siling native. Maganda kasi doon kasi medyo malalaki. Pangit kasi pag masyadong maliliit, hindi masyadong pansin. Pag medyo malalaki kasi, kitang kita. Ano siya, nagdadagdag siya ng uh, kumbaga pogi points sa ating uh, produkto. Produkto nating sinantolan. Ay. Mga idol, nakakahingal umakyat dito sa burol. Hmm.
Yun mga idol, oh. Ayan. Dito po tayo kukuha ng sili. Ayan, oh, medyo malalaki. Pangit kasi pag masyadong maliliit. Ayan, sakto lang yung ganito. Ayan. Medyo hinihingal pa ako mga idol. Ha. Nakahingal umakyat sa burol. Ayan, may mga ano pa dito. Maliliit na balinghoy. Sa lola ko po yan mga idol. Ayan, tayo sa ibabaw ng burol. Tingnan natin yung kamutihan ng aking mother. Kamutihan ito ng mother ko dito mga idol. Ayan, medyo maganda na yung kamuti niya. Mga buhay na dahil laging nag-uulan. Ayan. Yan po ay kamutihan ng aking nanay. Tapos itong kabila ay sa aking lola. Itong balinghoyan. Tapos dito tayo mamimitas ng siling native. Dito medyo magandang bunga. Medyo malalaki mga idol. Ayan, ito. Ayan. Dito tayo mamimitas. Ayan, oh. Ayan, mamitas muna tayo. <laughs> Sa ganito mga idol, pamimitas, tiyagaan lang kasi masyadong maliliit. Nakakatamad. <laughs> Nakakatamad mamitas ng siling native.
Yan, dyan tayo nanguha ng santol mga idol. Dyan tayo nagharbis ng santol. Ayan. Ating nilutong sinantolan. Yan, doon ang ating taniman ng kamuti. Ayan mga idol. Back to base na tayo. Okay na to, panlagay sa ating... Ayan mga idol, back to base na tayo. Okay na to, panglagay natin sa ating sinantolan na panlako. Ayan, medyo marami-rami na rin to mga idol. Ayan. Siling native. Ito po yung Tagalog na sili. Ayan, napakadalang na po ng ganito. Dahil karamihan ngayon mga idol ay siling Taiwan or siling Tingala. Yung ganitong native ay madalang na. Ayan mga idol, lagyan na po natin isa-isa yung ating sinantolan. Ayan. Lalagyan natin ng sili. Siguro mga tatlo lang mga idol. Ayan. Sa isang balot, tatlo. Tatlong pirasong sili. Ayan, kunting palubo. Ayan. Ayan, ganyan lang mga idol ang ating paglalagay at ang ating pagtatali ng ating, yan mga idol. Ang isang ganito mga idol, twenty pesos. So ayos na. Mamaya bibilangan natin kung ilang balot ang nagawa natin. Ayan. Tatlo-tatlo lang mga idol. Sa ganito mga idol, kailangan talaga uh, matyaga. Kasi kung walang tiyaga mga idol, sigurado <laughs> bad trip. Ayan. Mamaya pagkatapos natin mag, ano, maglagay ng ganito mga idol, pagkatapos natin maglagay ng siling labuyo, tsaka naman natin isasalansa dito ng maayos sa ating basket.
Ganyan lang po ang pagriripak ng sinantolan na panglako. Ayan mga idol, di ba? Okay. <laughs> Oh, ha? Kasi mga idol, kapag may ganyan, may siling labuyo, mas presentable siyang tingnan. Kasi dagdag, uh, dagdag point siya mga idol, yung siling labuyo. Kumbaga, ganyan mga idol. Maganda-gandang tingnan. Pag ganito mga idol, huwag po kayo magbabalot ng mainit pa yung sinantolan. Dahil magpapawis po yan dito sa ibabaw na maaring ikasira ng ating produkto. Kaya kailangan papalamigin po muna natin ng kauntian. Ayan. So ito medyo maligamgam na lang.
Ayan na mga idol, ang ating sinantolan na panglako. Okay na. So nakapagbalot po tayo ng seventy-five pieces na sinantolan mga idol. Ayan, seventy-five pieces po yan. Akin ang pinagkasya dyan sa basket na yan. Ayan mga idol. Ready to lako na tayo. Ayan, naka seventy-five pieces po tayo. Tapos twenty pesos po ang isang pirasong ganyan. Ang isang ganito pa ay twenty pesos. Ayan, twenty pesos po yan mga idol.